Isang henyo sa Baguio ang aming nakilala. Ang pangalan niya ay si Jed. Ang napagdiskitahan ng genius na ito ay ang pangungulekta ng superheroes, pati na ang pagpipinta. At huwag kayo, lahat ng ito, alam niya ang bawat kasaysayan. Heto na at kilalanin natin ang gawa ng Genius Boy ng Baguio City. Ang mga superhero action figure na iba't iba ang laki, halaga at klase. D C man o Marvel, lahat meron dito sa Baguio niyan. Samot-saring itsura, talagang mananawa ang mga mata. Yun lang, halos wala na ngang paglagyan sa dami. Koleksyon kasi itong pangmalakasan. Ang may-ari, walang iba kundi ang Baguio Genius na si Jed. Ang super fanatic ng mga superheroes at kilalang karakter sa mga Hollywood movies. Mayroon siyang Iron Man. Count din natin si Robin at Batman. Pasok din si Joker at iba pang may superpower. Ang mga laruang ito na kanyang naipon mula pa raw noon pang kanyang kabataan. Ultimo, ang mga Lego niya, yaman na ring maituturing. Rare and limited edition pa ang karamihan. Lahat ng ito masusi at matyagang binuo ni Jed. Sangkaterba rin ang kanyang comic books. Pero hindi lang dyan natatapos ang kanyang kinahiligan sa mga naipong laruan. Dahil pati mga painting, inspired lahat sa mga idol niyang superheroes. Ito ang mundong pinili ni Jed. Puno ng kulay, pantasya, at walang katapusang exploration sa malikhaing pag-iisip. Kahit saan tumingin, sa bahay man, sa condo, at maging sa mga hotels. Punong-puno lahat ng mga collection ni Jed. Karamihan pa gawa sa paborito niyang Lego. I noticed that you like, uh, comic characters. Why the fascination?
Why the fascination with superheroes? Because one word, timelessness.
Mm.
Because you can transpose them in any setting, and it can actually work so much that people would actually not complain whether if this whether the setting is wrong or bad, because there you can go, there's nothing wrong with reinterpreting characters.
Dalawang taon pa lang daw noon si Jed nang ma-love at first sight sa mga comic characters.
Kasabay kasi ng kanyang pag-iipon ng mga laruan ay ang pagsisimula rin niya ng hilig sa pagpipinta. Para kay Jed, dalawa lang ang kanyang kaligayahan, ang magpinta at bumuo ng mga mapanghamong Lego designs na superheroes. Mas maliit daw, mas challenging.
So you also do voice dramatization?
Um, sometimes, or even, <laughs> well, Batty Boy.
So who can you do best?
I'm actually not too sure how you can actually tell Harley about that. So I would actually might as well just laugh about it. <laughs>
<laughs> Okay. Oy, palakpakan naman.
Itong Gotham City Lego niya, detalyado at pulido ang pagkakagawa. Katunayan, maging ang thesis niya noong kolehiyo, gawa sa Lego. Ang Maiden of Panagbenga na ipinarada pa noong nakaraang taon sa Float Festival sa Baguio City.
I wanted to make it actually based on my Baguio City hometown, wherein I am representing the, Pan-, the Panagbenga Festival in so many different ways.
Mm-hmm.
And the conclusion eventually came to my thesis, which happened to be the flower, flower lady dance performers, which I decided to make multi-colors of because that's what the Pan-, that's what the Panagbenga Festival is all about.
Right. So how long did it take you to make this?
Preparation took almost a year from twenty twenty-two, and after I got it really approved, I started really building from the ground up. After I made my own instructions, which I decided to use a three D model like uh, online to see how it's gonna be translated in Lego.
So there was no instruction manual.
Zero, nada.
Pati nga mga P S P games, kumpleto. Kinukolekta niya rin basta may superheroes.
Hindi ito display room. Ang mga laruang ito sa Golden Pine Hotel dito sa Baguio City ay parte lang o ten percent lang ng aktual na koleksyon ng Lego ni Jed.
Siyempre, hindi ko palalagpasin na mapa-experience sa kambal ko na sina Pepe at Pilar ang ganitong kabonggang koleksyon. Unang kita pa lang ng dalawa, talagang humanga na sila.
Dito sa Golden Pine Hotel, makikita natin yung mga Lego collections niya and yung mga superhero collections niya.
Ibinida ni Jed sa amin na ang ilan sa mga hotel rooms dito, siya mismo ang nag-design at nagpinta.
As you can see here, this is this is my own interpretation of him.
Ang Golden Pine Hotel ay isang themed hotel. We have thirty-eight rooms, but all thirty-seven rooms have different themes. May mga rooms kami with superheroes, and then meron din kaming friends. At meron din kaming B T S and Blackpink room.
Ang konsepto sa bawat kwarto, hango sa iba't ibang karakter ng mga pambatang superheroes. May Iron Man room, Batman, Avengers, Joker at Harley Quinn. Mayroon ding Minion, Hello Kitty, at pati Toy Story. Sa dine-in area, bida rin ang iba pang mga koleksyon ni Jed.
Naku, masarap ang pagkain dito. Kasi yung chef namin, matagal na rin siyang nandito with Golden Pine Hotel, plus yung service ng staff. We've been around for twenty-six years, so I'll say we're one of the best hotels in Baguio. And the service of the staff, very professional. Dito sa Golden Pine Hotel, siguradong safe kayo pag dito kayo nag-check-in. Kasi maasikaso yung mga staff, marerelax sila, makakapahinga sila mabuti, maganda yung ambience, masarap ang pagkain.
Kaya ang mga turista lalong ginaganahang kumain sa kakaibang experience na tanaw ang mga pangarap nilang laruan.
Gustong gusto ko po dito sa Golden Pine Hotel kasi po dahil po sa mga collections nila at masarap po yung pagkain. Gu- Nagagandahan po ako kay Hulk. Ito nga po, andyan po siya. Kasi po malakas po siya at paborito ko po siya.
Gustong gusto po namin pumunta dito at dito po kami kumakain dahil masarap po ang pagkain dito po. Halos araw-araw dito po kami kumakain sa Golden Pine. Happy rin po ako pag happy yung anak ko na nakikita niya yung mga collection po.
Pati pagkain talagang hindi malilimutan, tumatatak ang lasa. Dahil ultimo mga superheroes daw, ito ang mga paborito.
Ang uh, pagkain po namin dito sa S F is uh, very special po. May halong pagmamahal po. Ang special po namin dito is uh, meron kaming kare-kare, uh, Korean beef stew, mga sinigang, kagaya ng hipon, bangus, baboy, tsaka baka. Dito po sa amin, ang sisip namin, yung binagay namin sa panahon, kung anong mas patok sa mga tao dito sa Baguio.
Spider-Man room. I love it. I think
Ang lugar na ito, very Instagrammable. Sigurado ring babalik ang inyong childhood memories sa mga drawings at toys na inyong favorites.
And siya din yung nagpangalan sa Coffee shop, yung Superhero Verse, na-conceptualize niya na gawing themed hotel ang Golden Pine. Kaya nag-hire pa ng mga local artists na mag-paint sa bawat rooms.
Mula sa koleksyong mga Lego at laruan, tumawid naman tayo sa isa pang lugar na displayan ng mga obra ni Jed.
Yung Paragon Hotel and Suites, which houses Fortune Hong Kong Seafood and Restaurant also, makikita natin yung iba pa niyang mga collections ng Lego and superheroes, plus yung paintings na ginawa niya.
Hindi rin ito isang exhibit house ha, kung hindi lobby ng Paragon Hotel na pagmamayari din ng pamilya nila Jed. At kita nyo naman, bidang-bida ang kanyang mga obra. Ang galing niyang mag-painting. At sasalubong kaagad sa inyo ang mga sikat na personalidad tulad nila Superman, Lois Lane, si Batman. At sino naman kaya itong surprise superhero, Jed?
Hold on, I would like to show you.
Charan! <laughs> Wow! Sino naman itong napakagandang babaeng ito? Sino kaya? It's Super K! Super K to the rescue! How did you learn how to paint like this?
I've been learning how to paint since I was five years old, and I further my studies for so many years when I was in middle school within Brent International School, Baguio, with the teaching of Mister Bob Joaquin. Thank you for...
How did you make that big Batman?
Uh, how did I make it, actually? I was thinking about making it originally six foot two, and it ended up becoming seven foot plus in order to make the godlike figure that the Batman represents, because the idea of the Batman is he is not a man.
Mm-hmm.
He's an idea, a philosophy that, that can actually last so many generations.
Right. Uh, wow, so what is it made of? Is it paper mache?
Uh, paper mache, like a cloth linen, and lots of lots of metal wires that had to like hold it.
Oh, metal wires to keep it up.
Right.
Sa lugar na ito, Hollywood experience daw ang alok ni Jed. Bukod sa relaxing vibe ng kanyang mga artwork, tumatatak din ang homey feels ng mga room
Ang Paragon mostly suite siya, kaya the rooms are really large, very spacious. Lahat ng rooms equipped with a bathroom na may bathtub. Very homey, tapos iba-iba ang layout niya. Makikita mo iba-ibang furniture, collection din ng owners, nandun lahat. We want to maintain consistency sa service and ibigay yung best talaga sa lahat ng papasok through the doors of Paragon Hotel and Suites and the Golden Pine Hotel.
at mga happy food na talagang nakakawala ng stress.
Isa nga sa paborito ko at tumatak sa akin ang kanilang snowballs. It melts in your mouth.
Ang Fortune Restaurant is an authentic Chinese cuisine. Maraming seafood items on the menu, tsaka yung snowballs for dessert. Nakita nyo naman may mango siya sa loob.
Ayon sa pag-aaral, natural daw sa mga tao ang matuwa sa mga laruan, lalo na sa superheroes. Nahihilig din ang ilan sa pangongolekta ng mga laruan dahil ito'y pagbabalik tanaw sa kanilang kabataan. Pwede ring emotional connection at personal identity expression.
Pag marami na silang nakolekta, especially mga limited edition na mga gamit, ay nagbibigay ng sense of uh, accomplishment, satisfaction. At pag tayo ay may na-achieve na sa pangongolekta natin, ay nagbo-boost ito sa ating brain ng mga chemicals ng, na happy hormones like endorphins and dopamine, which makes us feel good. Lalo na pag nakikita natin ang ating collection pag ito ay dumadami. Another naman is it makes us feel connected sa ibang mga individuals na maaaring kapareho natin ng mga kinokolektang mga bagay. It opens the doors para tayo ay mga may ma-meet na mga people online, na pag-uusapan ito ay mga social media platforms, kung kaya't nagkakaroon tayo ng feeling of social connectedness sa ibang mga collectors ng similar items.
Pero para kay Jed, may mas malalim daw na dahilan. Inaaral niya kasing mabuti ang bawat kwento sa likod ng mga karakter. Hindi daw ito basta mga laruan, ito'y basehan ng tunay na talino at talento ng mga gumawa. Hindi nakapagtataka ang greatest dream ni Jed, aba maging producer ng isang superhero movie sa Hollywood.
So why Lego?
Because it's an underrated art form these days. I want to see how far I can stretch the Lego barrier within the art realm as, as long as I can.
And the question of all questions, who is your favorite superhero?
In real life terms, I would actually like to put this out right now. It would be my mother and father.
Pero tulad natin, mahilig din pala itong si Jed sa mga bata at pagkakawang gawa. Si Jed pa mismo ang personal na nag-ayos ng ating iconic slippers in Lego design.
Ngayong back to school na ang mga bata nationwide, dinayo natin sa norte itong Baguio Central School para sa tuloy-tuloy natin pagbibigay ng ngiti at pag-asa sa mga bata. Limampung kabataan ang bibigyan natin ng biyaya sa ating Kay Saya-Saya sa Baguio City.
Walang pagod po naming lilibutin kasama pa ang aking mga anak, ang Luzon, Visayas at Mindanao para sa ating adbokasiya sa mga bata. Ito ang ating nationwide Handog Tsinelas campaign para mabigyan ng dignidad ulit ang mga bata sa pamamagitan ng simpleng tsinelas. Mga bata mula dito sa Baguio City, handa na ba kayo sa inyong bagong tsinelas? Yehey! At ito ang mga munting paa ng mga bata dito sa Baguio City. Kita nyo naman, umabot pa rito. Ang mga bata talaga nangangailangan ng tsinelas everywhere. Ready, get set, go! Ayan! O, hindi ba? O, maganda, maganda. Appear!
Ang aking mga Angels of Charity, sina Pepe at Pilar, aba enjoy din sa pamimigay at pagtulong.
Wow! Wow!
May hinanda rin tayong pananghalian. Ang sarap talagang makita na ang bata'y nakangiti at may pag-asa.
Each.
Sa maliit at simpleng bagay, malaki ang epekto nito sa musmos nilang isip. Sa lahat ng aming mga partners, maraming salamat!
Purple Hearts Multivitamins for Kids.
Sa patuloy nating adbokasiyang ito, pasasaan ba't darating ang araw na wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa?
Huwag naman ako sa mga
Ngayong back to school, natutuwa po kami uh, dito sa Baguio Central School sa pagpunta ng Rated K na mag-distribute ng mga tsinelas para sa mga kids, para may magamit sila dito sa school at sa bahay.
Minsan lang tayo maging bata, gawin nating masaya, punuin ng magagandang alaala tulad ni Jed na mas pinili ang mundong hindi komplikado. Yung pwedeng magkatotoo ang bawat pangarap, malayang balikan ang masayang kabataan. At may pagkakataong marinig ng paulit-ulit ang mga salitang, "A hero can be anyone."